Pinuputakte ngayon si actor turned politician Richard Gomez ng netizens nang tawagin media spin ang paghingi sa kanyang panig tungkol sa controversial na flood control project.
Oh.
Imbes daw kasi nasagutin o ayawan, nagdrama ito online at nagpiling bida raw na inapi sa kanyang sariling narrative. Kaya tuloy, imbes na lumamig ang issue, mas lalong umiinit ang intriga sa kanyang pagiging defensive at pag-akusa sa mga ito na bayad daw. Sinita si Goma ng netizens dahil sa pag-post pati ng mga pribadong numero ng reporters online. O, di ba, ayun, no?
Ay, alo, oo.
Ayan ang ano niya. Imagine itong media spin na ginagawa nila against me.
Oo.
Look at the similarities of the different socmeds and agency sa asking questions. Alam na alam mong merong nagkukumpas. Alam na alam mong ginastusan. Ayos ah, gastos pa mo. Mga, oh, masakit nga naman yung mga ano niya, di ba?
Hmm.
Talagang itong flood control na to, talagang usong-uso, di ba?
Oo, ang dami oo, kasi nag-ugat yan 'di ba, pa may may isang mayor 'di ba na nagreklamo, si Mayor Tacoy, na sabi kulang daw ang suportang ibinibigay ni Congressman Richard Gomez sa kanilang bayan.
Okay.
Kaya tuloy yung mga ano, mga ginagawa, oo.
O ayan, siyempre, may sagot. Di ba? May sagot si Goma, di ba?
Mm.
Diyos ko, away na away dahil sa flood control na yan, ha?
Hmm.
Diyos ko, ah, ayoko nang talakayin kasi masyadong politics, pero talagang ano, di ba?
<chuckles> Pero siyempre artista kasi si Goma.
Artista, yun nga, kaya mapapansin, pati yung konti sabi niya, posposa, talagang papansinin ka ng mga netizens o mga bashers, di ba? Pero may salita siya na ong, ong, sabi niya, ong, ong, ganun, di ba?
Naman. Pwede mo naman sabihin ungas, oh.
Sabi ni Goma, pwede ba yung ungas? Baka bawal yun dito sa television kasi napapantay ng pangmasa, di ba?
Oo. <chuckles>
Yan, pwede pa rin.
Mm.
Ang ba- bawal-bawal mga words na hindi dapat binabanggit, di ba? Pwede pa rin yung banggitin
Pero dapat ito, itong mga pangyayaring ito kagaya nung kulang-kulang daw ang suporta niya, dapat linawin ito ni ano, ni Goma, 'di ba?
ni Goma.
Para naman hindi siya paghinalaan ng kanyang mga kababayan at siyempre lalong-lalo na yung mga kalaban niya sa politika, 'no?
Eh, yun naman talagang gagawa ng mga ano eh, kontrobersya, di ba?
Mm. Oo, kaya nga. True.
Ididikdik ka, di ba? Para lang ano, masira ka para sa susunod.
Tama!
Lost in space ka kapag tumakbo ka ulit sa susunod na election, di ba?
Yes.
Meron mga tao talagang naniniwala naman, aminin natin o hindi, di ba?
Oo, naniniwala talaga kagaya nung kay Mayor Vico Sotto, 'di ba?
Oo.
May mga naniniwala, meron din namang hindi, oo.
Yep, di ba? Pero ang tapang ni Mayor Vico, ha, di ba?
Okey?
Pero, Diyos ko.
Mm, oo.
Pero para sa akin, sana wala nang ganun, di ba?
Oo.